Eh.
Kaya nga, sabi ko, kumuha ka na lang ano pang
Oo, yan. Teka, punta na tayo.
Ay, kumain na.
Ito, oh, yung mga lulutuin. Ito po yung mga lulutuin natin. Maghanap kayo ng mga iluluto. Romel, halika! Maghanap ka ng malulutuin mo. Kukuha sa isang lalagyan. Eh. Kukuha sa isang lalagyan kung ano yung iluluto natin dun sa sabaw. Crab ba? Isda ba?
Sa Divisoria tayo tayo. Ay, Quezon City to.
Oo. Yan. Eh, ang sabaw nun eh, ewan ko kung ano klase sabaw yon.
Kami ng lulutuin.
O seafood. Kasi dalawa naman klase di eh. Yung iba karne, yung iba sabaw.
Ayan.
Ito ay ihaw naman. Ako kukuha ng inihaw, ikaw doon sa sabaw. Kayo din rin sa sabaw. Ako sa inihaw.
Sanse, asa ka Sanse? Che! Ito yung
Ayan, kuha tayo ng spoon. Ba't ba iri ginamit ko doon? Eh, doon kami, doon ka sa amin tumaybong. Eh, pagluluto ko tayo dito ka sa amin tumabi. Ano ba gusto mo? Iihaw natin. Ito, pusit. Ay, hindi pusit. Ito, ito. Oo, ilulu mag, mag ano ka, mag, uh, kung ano yung gusto mong lutuin.
Ay, ito tayo nila Rick, di ba?
Ayan.
Eh, yung mga iyaw naman yan.
Iihaw yan. Hindi, kung ano gusto mo iihaw. Ito, pusit. Mag-iihaw ako. Ay, taba pala. Iihaw nyo kung ano iihaw nyo. Chili. What? Iihaw yan, sister, kung ano yung gusto mo iihaw. Ito, pork din. Pinoy pork. Belly, belly. Black pepper pork. Tapos black pepper. Nilagyan lang ng pepper, black pepper. Ito, chicken. Chicken.
Eh? Ayan. Iihaw mo.
Ay, ba naglolo?
Excuse. Ayan. Ito na po ang iihaw natin. Ito yung iihaw ko.
Hello, kuha ka ng
Ito na iihaw ko ha. Ito oh. Doon na ako kumuha ha.
Tayo, tayo magkakasama.
Ready na to? Pwede na ihaw? Ay, wala pang ganun. Pala. Ayun pala. Oh. Yeah.
Mga, mga item dito.
Diyan ka oh, diyan ka oh. Wala namang wifi yata dito. Do you have a wifi? Ewan ko lang ba kung meron.
Sino ba nakaupo dito?
Wala. Ito na lang.
Kala ko ng luto mo.
Tinatanggal ba yung ano nito? Hindi.
Tinatagal ata.
Ha? Parang may tanggal eh. Ay, hindi. Ano yan eh? Ayan.
Kasi si Will, si Luis masarap magluto. Kaya dito ako te-table sa masarap magluto.
<laughs>
<laughs> Kaya ako tumable doon sa kabila, sa mga marunong magluto. <laughs>
Yan. Yan po ang tonyang. Yan, kuya. Iihaw mo na. Pwede mo na raw ilagay yung ihaw. Hindi, luto na yan. Pero yung mga ganito, pwede ka magluto.
Ah, ma'am, balik lang po yung I D. Kahit sa inyo na lang.
Oh, okay, ikaw na magbigay.
Pa-sign lang po na na binalik yung I D.
Si kuya, na ano ba yung I D niya?
Wala pa po.
Ala pa, no?
Hindi niya, wala din.
Bakit wala?
Hindi pa makita.
Ba, hanapin ni Minya. Hindi pa naman mababayaran niya. Mahalaga, mai-add pa, no?
Yes po. Bali, kokopyahin lang po namin, ma'am.
Oo.
Kompleto na kayo, ma'am?
Ah, hindi pa. Kulang pa yung dalawa. Ah, hindi. Kompleto na. Si Minya yung I D daw. Sila na lang ni Kuya. Minya yung I D mo, pakihanap mo. Hanapin mo na. Nasaan yung hipon?
Big boys, big boy. Ayan. Yan po ang mga lutuin. Mm. Naku, gulay. Ala pa. Lalagyan natin ng gulay yon. Ayan. Luluto kami ni Romel. <laughs> Kukuha akong gulay. Hindi pala kumuha ng gulay si Luis. Ayan. Sarap na pagkain. Di gulay. Nakakuha ka yung panglaga. Ito to yung batchoy. At saka ito, ano ba to? Noodles. Gusto mo lagyan natin? Ayaw? Daddy? Mga gulay. Makakain na ka. Ay, di Chico, damihan mo na yan. Sinangag. Na. Ha? Hindi yung plain rice. Ito plain rice. Oh, kung gusto mo plain rice. Plain rice yan. Ayan, plain rice. Ay, Diyos ko, maninira pa. Plain rice. May plato ka na, man. Ito, oh. Ano ba to? Sabaw? Ito ko lalagay. Masarap. Bigay mo, ibigay mo doon sa ano, nandiyan na yung picture mo. Yung I D.
Oo, oh, yun.
Binigay na. Ah.
Kuya na, kuya na dito para kabante dito.
Kuha na siya upuan pa dito. Para dito.
Para masaya siya di.
Kaya nga dito, kuha ka sa upuan. Oh.
Okay na.
Yan. Plato, hindi mo kinuha. Kuha mo na plato si Kuya.
Ay, yung plato din eh.
Nasaan? Ito ba kay Kuya ba to? Kumain na. O, kamusta kayo dyan? Nakaluto na ba kayo? Hindi pa. Gulay, oh. Ikaw, nakaluto ka na dyan. Ayan, naku, sinigang ang niluto niya. May okra.
Hindi ako kumuha doon.
Ayan nga.
Sama si Kuya.
Eh, din.